Yon, kamusta tayo lahat mga kapinas? Unang araw ngayon dito ng pasukan na naman ng mga bata. So panibagong adjust na naman tayo sa oras kapag uh, pagkagaling sa trabaho, galing sa gabi, uh, hindi agad pwede mag uh, relax relax. Kailangan na uh, simulan ng ano, um, kailangan ng gawan muna ng breakfast yung at yung aking anak. Tapos alas otso, ida-drop sa school. Ang gandang, ang magandang ano ngayon ang araw dito. Tapos day off pa ako. Um, pupunta lang tayo sa ano, sa Salon. Salon de Manila. Nope, hindi, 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 hindi Salon de Manila. Papagupit lang kasi mapangit na yung tubo. Um, after ano to, uh, six weeks. Bali yung ano dito, yung presyo ng gupit sa lalaki or babae, halos the same din ang presyo dyan sa Pilipinas. I think, ano ba? Dun sa mga ano ah, yung mga nasa mall, na mga salon na nasa mall, sa loob ng mall, S M, ano ba? Ever, yung eh, ano eh, madalas ako sa Ever kasi malapit na kami sa Ever Commonwealth eh. Yun, sa lalaki nagre-range dito ng ano, twenty to twenty-five dollars. Ayun yung umabante. twenty to twenty-five dollars. Ang babae, ano ba, thirty-five yata to forty dollars. So yung twenty to twenty-five dollars ng lalaki, parang pumapatak siya ng ano, isang libo. Okay. Um, hindi ko sure kung magkano yung ano eh, yung magkano eksaktong presyo kapag uh, nagpapagupit dyan sa ano, sa mga mall, yung mga David Salon, ganon. Uh, hindi pa ako nakapagpagupit uh, sa mga ganong uh, salon sa Pilipinas. Panay ano lang ako, yung mga nasa street, yung mga nasa kanto, kanto namin. Halagang, nung nandiyan pa ako, halagang singkwenta. singkwenta to one hundred. Pero parang hindi ko matandaan na meron akong nabayarang isang daan. Malapit na ako sa ano, sa sa salon na papagupitan ko. Saglit lang to siguro. Saka dito pala, dito ang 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 mga salon na binibilang ang ano, ang I mean, nagbabase sila sa minuto. Siguro thirty minutes every tao. Um, yeah, thirty minutes. Sure ako dyan sa lalaki. Ngayon, kapag konti lang yung gugupit sa'yo, pero no choice ka, kailangan mo magpagupit, di ba? Ano pa rin yun, same price. Tapos, siyempre, panalo yun ang gugupit. Uh, in, tapos agad. Within fifteen minutes, tapos agad. twenty-five dollars agad yun. So, mas maigi na. Kaya ako pinapahaba ko talaga ng ano eh. Kasi madalas ako tistis, gusto ko. Tapos, pinapahaba ko siya para sulit din yung bayad. So, ito, malapit na ako sa salon. Magpa-park lang ako. Pag upo ko dito ulit, ano na to, tistis na yung gilid. Kita kits. Yun, mabilis lang yung ano, yung gupit ulit. thirty minutes, inexakto nung ano, inexakto. Uh, yung nanggugupit, medyo inayos. Kaya umiksakto ng thirty minutes. twenty-three pala dito, twenty-three yung ano, twenty-three yung gupit sa lalaki, tapos thirty-five sa babae. So, kinukumpara ko nga yung mga presyo sa David Salon. Ano ba pa? Yun lang yung natatandaan ko eh. Basta yung mga nasa mall. Halos ganun din ang presyo dito. Back up lang ako. five to six months. Hahaba na naman siya. Uh, kung sa Pilipinas, okay lang akong mag-ano eh. Yung trim-trim. Kapag papagandahin ko yung ayos ng buhok. Pero dito, ang iniisip ko, presyo. Kaya hanggat maaari, tistis, mataas, yung bang matagal mag-ano, matagal humaba. So, yun, ang ganda ng panahon, Kapinas. Uh, hindi ko pa alam kung anong plano today, kung anong gagawin. Pero pag-uwi na, pag-uwi bahay, depende sa magiging mood. Uh, doon ako mag-iisip kung anong gagawin. Kasi sayang ang day off kapag walang uh, alam mo na, na gagawin. Kung uupo-upo lang manonood, minsan na nasasayangan ako eh. So kailangan may gawin. Wala.
Yes.
First day of class dito. Hindi ko lang na-videohan yung pagpasok nila yan. Susundo, susundo na yan. Yan. Medyo late na kami kaya wala na masyado mga estudyante. Yan! Wow!
Magka ano pa ang damit ng dalawang ito?
Damit ng dalawang to ah.
Be careful. Kahit luma yan. <laughs>
How's the first day?
How's first day of school?
Tiring.
Tiring?
Tiring. So, you guys miss each other? Misses each other?
Huh?
Ano yan?
By your...
Full, full subjects kayo ngayon?
Yeah.
No, yung mga classmate mo.
Hmm, iba-iba na naman.
Nagano kayo? Yung Vanessa!
Iba-iba na naman ang classmates.
Benedict! Walang ganon?
No.
Anong ginawa nyo? Ito ang ayaw na ayaw ko eh.
Hindi.
Ha?
Pag pag-stop, ano ka, kumpiyansa ka na niyan. Pag naka-stop, pag naka-stop, kumpiyansa ka na niyan.
Oo, pero pag hindi.
Si ate naman.
<laughs> Ano ata, parang kilala ko yung mukha niya.
Doon sa kabila.
Yung sa Monteverde dati. Yung mga bata pang kasama ni Nanesa.
Eh, ibig sabihin pag stop, kumpiyansa ka na niyan. Kasi dito, hindi ka na mababangga basta-basta. <laughs> Yun parating lang.
Ah, at least isa lang titignan mo.
Oo, doon ka lang mag, ano, mag, uh... Pinaputulan nga pala namin itong mga puno namin, no. Kasi nung nakaraan, ano yan, ah, ganun nakatataas. Yun. Ganyan katataas yung mga punong to. So, pinaputulan namin, nagbayad kami para sa magpuputol, kung makikita nyo. Yan. Pinano lang man siya, pinatrim lang. Kasi nung ito napakataas, halos hindi na namin makita yung view. Yan, nakikita nyo naman, di ba, kung ano yung atras taong konti. Yan, kapag nandito ka, nakatungtong, yan ang view po dito sa aming bahay. So, nasisira yung view, kaya pinaputulan namin. Yan, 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 yan. Nagbayad kami. Tapos, um, iniwan ng mga gumawa, nagputol yung mga pinagputulang dahon, mga branches dyan sa tabi-tabi. So, kami nang bahala na magtapon yan sa, ilagay sa ano, compost, compost bin. Hanggang dun yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Siyempre, hindi naman namin pwedeng iwanan natin ng ganito to hanggang sa matuyo. Hindi siya safe, di ba? Alam naman natin ng California eh prone sa ano, sa yung wildfire na sinasabi. Kasi pag natuyo yung mga yan, ah, hindi siya safe. Madaling magliyab to mga to eh. Kaya uunti-untiin kong ano, ah, dalhin sa taas. Iakyat ko dyan para unti-untiin ding putulin at mailagay sa garbage bin. Siguro matagal-tagal to. Tagal-tagal yan. Ngayon sisimulan ko nang i-ano, iakyat. Simulan natin iakyat yan sa Pinas.
Okay na muna yan. Susunod na araw na lang. So diyan ko siya itatambak. Puputol-putulin natin. Tapos, yun, ilalagay dun sa ano, sa turo ko sa inyo ha. Kung ano yung mga paglalagyan namin na hiningal ako dun. Yan. Dito siya ilalagay. Sa compost bin. Kulay, ano bang kulay yan? Basta hindi gray. Kasi hindi mo siya pwedeng basta-basta ihalo dito sa recycle. Maliit lang yan. Dito pang basura lang yan. Garbage.
Yun ang mangyayari. Unti-unti, tsatsagain. Siguro yung biyanan ko ang titira tuwing umaga para ma-exercise na rin. Marami-rami, no? Pero marami pang naiwan. Yan. Dito pag may sariling bahay ka Pinas, ano, talagang tiyaga lang din sa lahat ng ano, yung pag-maintain simula sa loob ng bahay hanggang sa labas. So ito, sakop ng bakuran namin to eh. Kaya may maintain namin siya. Matagal ulit bago tumaas to. At least makikita na yung view. Mas maganda na sa mata kapag nakaupo sa labas. So yan, tiyaga lang kapag may sariling bahay dito sa Amerika. Kaysa kumuha ka ng mga magbubuhat niyan, pwede naman yan. Pwede kami kumuha ng magbuhat niyan. Or pwede rin i-ano yan, i... yung may binabayaran eh. Sila yung magkakarga dun sa loob ng machine nila, tapos para siyang gigilingin na. Durug-durug na paglabas. Hindi ko alam lang, hindi ko lang alam kung magkano yun. Pero since kaya naman, kaya ko namang unti-untiin yan, exercise din. Sarap ng sinag ng araw oh. So, okay lang, kaya pa naman. Bata pa naman tayo. Eh.